Ayan, isang makulimlim na umaga po sa ating lahat mga kajali. May pasok ang aking mga Junakis. Yan eh. Pakakulimlim naman ito. Parang tingin ko, Jolan, hindi aaraw ng maganda, no?
Oo nga eh.
Ay, Jolan, good morning.
Ay, magandang umaga mga kajali. Kasi Mary, Techram, mga Suba siblings brothers.
Ayan. Ayan, wala kasi silang lakad ngayon sa Suba Sibling, kaya nandito po si Jolan.
Mm.
Huwag po kayo magtaala-ala mga kajali. Si Jolan po, ano lang, eto lang po bahay nila. Ilang bahay lang po dito. <laughs> Oh, pampitong bahay kanila na.
Pito?
Eh, dikit-dikit naman po bahay dito sa pulo namin.
Mm.
Kaya isang tawag mo lang sa kanya, nandito po kagad si Jolan.
Tutulong tayo sa pagbubuhat ng baboy.
Ayan, tutulong daw po siya magbuhat ng baboy. Kasi kukunin na po yung kalahati ng baboy po namin. At yung iba, hindi ko alam kung kailan kukunin ulit. Basta itong linggo daw po na to, makukuha daw po lahat yung baboy. Marami po kasi mga kajaling naka-schedule, hindi na po pwedeng patagalin pa po yung baboy namin kasi malalaki na po. Oversized na. Nako, Max! Pagagalitan ka ng daddy! Diyan ka pa talaga sa halaman dumaan.
Mga halaman.
Makaputol ka na ng dalawang papaya, sayang. Ang ganda ng mga kamatis ni Teklits!
Oo nga eh. Pambenta.
Hindi mo na maibebenta yan, Jolan, eh, kasi mga Junakis ko mahilig sa ginisang kamatis. O, kada may hinog, ha?
Tsaka kami. Tsaka kami.
Oo, ayan, pati ang Sweet Mary's, pwedeng kumuha dito.
Ano?
Yan. Gaganda na po ng talong, oh, mga kajali. At yung papaya. Pag po ito lumaki na po mga kajali, ang ganda tingnan po dito. Nakahirela pa naman dito sa tinanim ni Tatay Freddy, kaya magandang tingnan. Ay, ingay na naman ang mga aso ko kasi may kukuha po ng baboy. Hanggat hindi na po nakakalis itong mga ito, hindi po titigil yung mga aso ko.
Ay, may bulaklak na ang okra.
Ay, sosyal! <laughs> Nakakatuwa na may okra. Mga kajali, malapit na tayong pumitas. May bulaklak na ang okra. Diba? Ang dami na, oh. Ayan, oh. Mamumulaklak na. Ano ba yan? Oh. Eto kajali, oh. Ayan, bulaklak na po yung lalabas na yan. Maaga kaming may aanihin.
Sabagay po mga kajali, ang okra mabilis lang po talagang ano yan. Parang 45 days napipitasan na po ang okra. Kasi dati po nag-okra po kami nila Teklit sa Nueva Ecija, sa amin po doon. Nagtanim po kami ng okra, talong, sili.
Ayan mga kajali! Kukunin na po yung mga baboy po natin dito sa Promised Land!
Ay. <laughs> Ayan, at andyan po si Kuya Bobby. Kuya Bobby, ikaw ulit ang kasama namin. Mag-good morning ka sa mga kajali.
Ayan, kasama na naman na natin yung ating kaibigan na si Bobby.
Kuya Bobby,
Kukunin ko lang yung sako.
Ayun, Bobby.
mag-good morning ka muna.
Magandang umaga mga kapamilya.
Ha?
Kapamilya mo, good morning.
Ah, mga kapamilya.
Asa sako tatay?
Ah, nag-update yung aming timbangan. Parang may bagong
Wala eh, masisi.
Bangon na eh, yun lang, ano natin yung timbangan
timbangan si...
Yan mo lahat dyan.
eh, nagkukulit na.
Siksik mo yung
Kaya bumili na ako bago.
Naglolobat.
Saan ko na ano yung baboy?
Ah, yung dati mo?
Ah,
Pwede magtimbang, Ken, eh?
Naglolobat na?
kung hindi nakasaksak, hindi andar.
Ah, wow. Sa atin po babasalin ang timbangan. At eto po, meron, ayan.
Basal ang timbangan.
Anong tatak nito? Sa Inco.
Ito.
Paalala mo nga ba yung timbang mo, Ken, eh?
Makakita kolong-kolong nga, potang yari na may ngilo.
Ah.
Nakaano na dyan yung kolong-kolong kasi. Nakaset up na yon.
Alis na eh.
Ano ba anong bangko mo sa timbang ko?
Ano yan?
Awa.
Apo mo?
Hindi, pamangkin. Potang makakaya-kaya kasi ito ya.
Ah.
Pati mano, mga plus 36, 36 na.
Mga pare na eh.
Ay minus 36 na. Ya, yun ito yung timbang mo. Diba, kaya pag magpatong ka, iba mo rin.
Pwede ka naman. Iaawas lang yun.
Yawas may 36.
What? Ano kaya timbang ni Jolan?
42.
Iaawas po natin ng 36.
42.
Kay. 68.
68 ko.
Oo.
Ano?
68 kilo?
Oo. Ay, 78.
78 ko talaga.
78, oo.
78.
Nabawasan na naman ako ng dalawa.
36 po, tsaka 42. Oh, 78.
Oo, 78. Yun talaga timbang mo.
Hindi, nag-80 ako kay Sweet Mary.
Ah, nag-80 ka pa ba? At saka parang mataas ito na.
Mataas yan.
Sakto, ano na yung kolong-kolong.
Eh, sabi ko, kung karga-diskarga din, baka atakihin pa ako, kaya bumili na ako ng bago.
Ano nakaraan, pinakawalan lang natin sa kusina eh.
Nahirapan ako magbenta sa baboy niyo, kalalaki. Mataba pa. Kung di lang mataba, malaki po problema yan.
Pero yung gawin dito, maganda yon.
Tama.
Yung dito.
Sinubukan ka yung kinatay nung uli, yung uli pinakuha. Mataba. Gusto isoli nung kumuha. Ba, isosoli mo dyan na yan, kako.
Oh.
Nakatay na. Iyan mo 124 yun, isama mo na.
Ah. Yung huling isa na.
Hindi no.
Masok.
1 117. Yeah. Pinakamaliit pa yata. Pinakamaliit na yung 117.
Pasok na rin na natin dito, i-atras nyo. Para atras yan. Oh, pasok nyo.
Papasok ko sa loob.
Siyempre.
Ayan. Katulong na po si Jolan dito.
Wala palang problema kahit napatay sinusuli ko. Ano.
Okay lang na, basta pata.
Tulungan na lang tayo.
Oo.
Ang laki, ang bago. Kasi ang average namin talaga sa totoo, 65 kilos lang sa palengke. Eh, umabot na siya kulang 100 eh.
Oo.
Kaya lahat na sobra sa 65, hindi sinusuli sa akin. Ya, pinipinamargo lang.
130. 135.
Ang tagal na yan.
Hindi siguro 130 yan kasi yung nakaraan.
Yan.
May halapisan na.
Na, Lila!
May hala, lila.
Sino? Sino? Oy, Bobby!
41.
Bitaw mo, bitaw mo.
Kaya pala si Bob, nadadaya.
139.
139. Malinis.
Huwag ka malikot.
139.
Paglaki.
Oo, singat tama baga. Okay.
Di!
Oh.
Karin ka. Muro kayo. Muro kayo, yan yung kaya.
Kaya na ako rugo babaw.
Kaya.
Titimba na.
Timbayo.
Katakulhan.
Na.
Pupunta na yan sa daan palakaran na. Pupunta tayo pa.
Hindi kaya babayin na.
Sige, ano niyo pa?
Di pa.
Atras pa, atras, atras, atras pa. Oh, yan. Oh, bati natin. Sige pa.
Ito. Okay na? Kita na lalo ng luwan yan. Ha, tama yung bagay din. Hindi meron sa'yo yan.
Para abay ka pigilan.
Papunta kini, op.
Yan.
Yan, kanya lalawa. Pwede ka lang.
Malago naman po laman din. Wala nang taba.
120.
20.
120.
120 nga ako na.
Buti naman, andito sa atin yung ano, laging nakasaklolo si Kuya Bobby.
Oo.
Oo. Okay. Tingnan mo, oh, nakakatulong na natin si Kuya Bobby, no?
Ay, mamaya niya sasabihin sa akin, pahingang 20. Alam niyo po mga katyan.
Ang ano ng kagandahan, 20 lang po.
<laughs>
Nakakatipid po ako ng malaki po kay Kuya Bobby. Doon ako nakakabawi.
Noong nakaraan, sabi niya, pahingi akong 20.
Maniwa. Oh.
Nagbuhat kami ng dalawang baboy, di ba? O sige, sige.
Oh.
<laughs> 20 lang po mga kajali hinihingi ni Kuya Bobby. Binibigyan ko po 100.
Hirap din pala ng pagsasakay ng mga baboy talaga.
Binibigyan ko po mga kajali.
Ayaw po nila talagang umalis mga kajali, yung mga baboy natin. Ayaw nilang ano, parang ayaw nilang sumakay. Oh, duwa na lang malati.
Ang tagul yung sa metro, mga 30 na metro, mga 40.
Ayun na, nakawala na isa. Ayun na, lumabas na isa.
Maragulita sa mga tutulong ako dun malaki.
Eh, listahan ko. Alam niyo mga kajali, bili po ako kay Kuya Bobby. Noong nakaraan po, kumuha po ng babi dito. Binibigyan ko po siya ng 150. Huwag daw ganun kalaki, 20 lang daw po. Kaya si tuwa naman ako kay Kuya Bobby. Ibinalik po sa akin mga kajali yung sukli. 150 po yung binibigay ko, ayaw po niyang tanggapin, malaki daw po. 20 lang daw po kailangan niya. O sa Pasko niya, bibigyan ko na lang siya ng maraming 20. <laughs> Gusto niya 20, mas kilala niya yung 20. <laughs> Para ang laki din yata nito.
Maliit lang to.
Ah, maliit lang, oo.
Maliit lang malaki. Mga 170 lang to.
Ilan?
103.
103.
Oh, malaki yun eh. Malaki yung didi.
Maliit, maliit nga. 103. Parang iyan yung pinakamaliit.
Oo.
Ito nga.
Doon na lang po. Ay, doon sa kabila. Doon na lang.
Yan yung po mga kajali alaga ni Teklits. Lalaki.
Parang damag yun, malalaki yan. Oh! Dito mawakan.
Ayan, buhat mo.
Napasabak po si Jolan sa buhatan.
Mabigat to. Gusto mo lang makuha sa video eh.
<laughs>
Sabihin, oy.
140.
Talaga si Jolan kahit saan maaasahan mo talaga.
Mali kayo niya.
Tawang ko ah.
Ay, di pa pala dito.
Ay, hindi pa pala.
Oh, angat dito.
Wala ito siya bagya. Up!
Ikaw pala, Bobby.
126. 130.
Sige, sige.
Ilan?
126.
Dito naman, dito.
126.
Doon!
Doon, doon.
Malaking maluwang yun.
Diyan parap.
Tara po, muna tayo.
Alin kaya total ng babi nandun? Kaya nga.
Itimid na yun, nandun kaya mabayad ito.
Ay, tanan din.
Oo.
Ito mabayad dito, metro.
130, ang itimid na.
O 139.
Itang 100 kaya.
Yan. Ano yan? Ano yan eh?
Ah.
Ito pa, may tali pa. Sama niyo na to, tali. Para may panali kayo.
Huwag na. Kuya Bobby, hindi na yan kasama.
Hindi yan, hindi yan.
Tali, panali. Tali, panali.
Panali. Nasaan mo ito?
Ito.
Tatali yung ano. Ito pala, ito tali, ito pala.
Talaga si Kuya Bobby.
Sa panali. Ayun lang, sama niyo na yung mga panali. Sayang din.
Patayin niya ko yung inay.
Tali.
Sabay na ako sa'yo. Ayun, sasakyan mo.
Lagyan mo. Yan ang ating Kuya Bobby. Na, saan na nakakatulong na naman natin dito sa pag-ano po ng baboy.
Ka na kay Christian, Bobby. Sakay ka na kay Christian. Sasakay.
Tali pa.